Labong, labong. Ayun oh, damo. Kutkot taga oh.
Ha?
Kuha ako awe. Tam.
Karon ah.
Kuha na kay ibidyohan ko lang.
Hindi pa ni makuan.
Bibi.
Kay do dupol no isa kutsilyo.
Daming labong, daming labong. Ayan oh, labong. Labong, labong. Gataan, gataan. Ayan oh, gataan namin. Lagyan ng saluyot. Lagyan ng suso. Ayan oh, ang dami. Ayan oh, may red horse pa. Kasama na yung red horse. Oh my goodness. Bakit may red horse dito? Sino naglagay ng red horse? Ayan oh, labong yan, labong. Labong ng kawayan. Gataan namin, gataan. Lagyan ng suso. Uy, malaki na oh. Ayan, ang kawayan namin dito. Malalaki ng mga puno. Oh, malaki na to oh. Pwede na to. Tatlo, may tatlong piraso, may tatlong piraso. Ayan. Ayan. Pakuha ko sa aking kapatid.
Eh?
Be? Maglabong-labong kami. Tigaman.
Pabababaw eh.
Oh. Ubusin ko tong tatlo. Gudugay mo kay kaunta tambo pa. Five years. Finally, makakain na ng labong. Five years. Five years walang kaing labong. Labong tambo. Oh. Ayun, dami na to. Oh, yan oh. Fresh from the kawayan.
Ara ah, kawayan, may kawayan din.
Dako na na siya.
Tatlo bilog damo.
Video mga ray. Video mo nga.
Ara, siya kami white sa bukas.
Iyan mo lang ni oh. Ituon mo sa tambo. Ang kamot mo, basi matakpan. Kuha ah. Kuha mo. Mm.
Tama, blok. Kasama yung red horse dito. Yan. Oh, yan oh. Tatlo, tamo na ne.
Damo doon na.
Ito ka, una ting dako.
Kawayan do tanan ah.
Hindi na sa pwede.
Pwede do ligi.
Ha?
Pwede do haligi.
<laughs> Ay, matigas. Sahugan namin ng suso. Sa, sa kopin mo ako.
Banisel.
Yeah. Basta kita buli ko.
Hindi ah.
Banisil, di may may banisil ah.
Sa singko.
Ay.
Sige pa.
Fresh from the kawayan.
Balon sa bangla na yan.
Wala. Uy, pwede makuha. Banisil o kuha ng saghog.
Inulat ko ko si Juster pero kinay.
Dulong pa.
Ha?
Dulong-dulong pa. Alas singko na taman.
Kaya sin dugay saw kung bantayan na pa.
Ah, di na ko ga. Ikaw na kuha.
Bagay ni register pa. Karon lang do dulong pa. <laughs> Tanan.
Ba't yan na?
Tanan may ka ano do ta si Rico sa motor.
Ikapon kay gani sa damo tao mo.
Daw mo kuno gyapon do makay na. Rico daw pa kanaga pa.
Mayroon pa dito oh.
Damo ka.
May lapit pa ta ibang balay da.
Malalaki oh, ang puno. Puno ng kawayan. Mayroon pa dito maliliit. Hindi ito?
Bagay kamay kamay.
Yung maliit.
Tanan na pwede ato ni satos tamis na.
Ito sa tamis ga oh.
Gamay pa. Bagay na kwaon na sunod ma kay
Wala na na na.
Ayan ang manggang malalaki.
makalibot, makakator mas na ipag nakalibot pa kayo niya na.
Ito yung langka natin, oh, damo bunga.
Di.
Scrap dito, daming scrap. Kasi nagabakal buti yung mga tao dito. Gabakal buti. Buti-buti. Ayan, daming bunga ng langka. Ayun, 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 ayun. Magata tayo ng langka bukas. Ngayon, ulam, balabong. Bukas, langka, oh. Abot kamay ang pangarap. Yan oh, maabot lang namin yung langka. Yan lang ang puno. Ito ang bunga. Yan ang puno. Ito ang bunga. Ayan oh. Oo. Daming bunga. Ayan, pag may tanim, may aanihin. Silang taga-tanim, ako ang taga-ani. Ay, pwede na to, gataan. Ay, tulahin, oh. Silang taga-tanim, ako ang taga-kain.